Yan mga people. Ingay lang yung kapitbahay natin na aso. Friday ngayon. Yan, kumulo na ang ating garapa. Ito. Itong isa mayroon din itong konti. Nakulo. Oh. Lahat sila kumulo. Bababbles kasi may buhay ang ating mga garapa. Yan. Diba? Yan ang buhay ng isa sa mga garapa natin na loaded. Grabe din po ang ano niyan. Grabe din po ang orasyon nito mga people. Yung mga taladro na nakalagay dyan. Ang karga po nito ay tagabulag. Mga libon. Kompleto. General round. Garapa. No? Yan ang pinaka napakaganda na garapa na nagawa natin. Kasi tingnan mo people, oh. Oh. Loaded ang laman yan. Hmm, ganda no? Loaded. Tapos, yung isa naman sa plastic. Mas okay din tong sa plastic. Kasi, in case na mahulog, hindi mabasag. Ito kasi, pag nahulog, basag. Ito rin. Ayan. Kaya, ma- minsan, kaya maganda na garapang plastic or ganito. Ito medium size. Small. Ano to? Okay. Okay people, bye.